In this vlog, samahan nyo kami kung paano kinukupra itong mga nyog dito sa amin sa Dipaculao, Aurora. Ayan, kasama ko nga si Papa at nagkukupra kami sa aking nabiling nyogan. Eto na guys, oh. Medyo kukunti nga yung napitas namin ngayon kasi walang masyadong mga laglag. At nagkawit kami kaagad o nagsungkit ng nyog. Kaya ito lang yung aming kukuprahin ngayon, medyo kakonti. So yun guys, samahan nyo kami. Yan, syempre una magkakawit muna tayo or magsusungkit ng nyog. Ayan, so ito nga pala yung mga pinatubo kong tubuan para maitanim ulit sa mga hindi ko pa nataniman ng mga bakanting lote ko dito guys sa aking bundok. Ayan, kasama ko nga pala si Papa. Ayan yung aming kubo na tinayo namin. Ito oh, ang ganda na ng mga ano ko, tubuan, pwede nang itanim guys. Medyo kukunti nga guys yung ating susungkitin ngayon na nyog dahil ano pa eh, parang hindi pa niya kabuwanan pala. <laughs> Pero okay lang yan kasi halos magtatatlong buwan na kasi. So ayun guys, pagkatapos na yung magkawit, nagduyan muna kami rito sa may kubo, papahinga. Hindi ko na pala sa inyo nakapakita yung pagkakawit ko. Wala kasing magkakamera guys. Ako kasi yung nagsusungkit, tapos si Papa naman yung nag-iipon. Ayan oh. Ito si Papa. Ayan, inunat ko muna yung paa para makapagpahinga. <laughs> Ang ganda ng bundok na yun, oh. Yan yung tinatawag na Susong Dalaga, kung tawagin sa amin. Ayan na yung mga nasungkit natin guys. Oh. Kalat-kalat pa. Bukas iipunin natin yan. Ayan. Kaya nga. Ayan. Ipon na po kami ng nyug. Ayun si Papa galing sa taas. Ayan. Magbabalot na tayo ng ano ngayon. Naiwan nyo rin ba Papa yung tayo ng kopra ay dyan? Tapasan? Ah. Ano? Yan, so nakakapanibago nga talaga pag galing ka ng Manila tapos babalik ka ulit sa ganitong gawain. So alam niyo naman, nagkasakit ako ng mga panahon na yon. Kaya ako bumalik dito sa probinsya. Ito na yung mga nyog natin. Naipon na lahat. Pero yan, nagpapasalamat pa rin ako sa Lord dahil kahit papaano may mga naipundar akong nyugan na ganito na pagkakakitaan ko kahit wala na akong trabaho guys. So malaking tulong talaga pag ang unang mong pinundar ay yung lupa, lalo na dito sa amin yung may mga tanim na nyog, saging, ganyan, na pwede mong pagtaniman ng mga iba pang pananim. Kasi aanihan mo yun eh. Iba talaga ang lupa pag ito ang ininvest mo sa buhay mo. Babalik at babalik talaga.
Yung mga balat. Ayan na guys, oh. Malapit sa kubo. Maginhawa na pag may kubo eh. Nakatutok na ron. Para hindi mababasa yung mga nyog ng mga na balatan na. Ayan, oh. Dami na naman bunga. Magbabalat naman tayo ngayon. Eto na guys, nagbabalat na. Yan si Papa muna. Binidyoan ko siya para makita rin talaga siya na nagbabalat. Ayan. Guys, palitan kami dyan dahil isa lang yung aming tapasan or yung pangbalat ng nyog. Ano guys? Ayan, so maganda nga rito pag malapit yung kwan, pagtatapasan na yan, oh. Inahagis na lang sa may kuprahan guys. Ayan. Sobrang ganda rin talaga na magpundar kayo ng lupa guys habang bata pa kayo dahil tignan nyo ako, nagpundar ako ng lupa nung nagkatrabaho ko sa Manila. Yun, nagkasakit ako. Ngayon, meron inaanihan kami. Ako, na ganito. Kasi kung wala akong pinundar dati, wala na. Hindi ako aani ng ganito sa aking mga nyugan na ito. Uy, merong pang buhos. Kunti na lang hindi nababalatan. Sasalansan. Ito kami magsalansan ng kopra sa Aurora. Aurora Province. Maganda rito sa kopra kasi kuan. Sama lahat pati maliliit, walang reject. Hindi katulad sa buo-buo. Maselan yung iba, dinadaya pa kasi kuan. Kahit na big, ginagawang small. Tapos pag nasa kanila na, binibenta nila lang small, ay big. Kaya doble kita yung iba. Hindi naman lahat ganon. Meron lang ibang gumagawa ng ganon. Kaya dito sa amin, kinokopra na lang para lahat good. Mas malaki yung kita, pati mga luoy, pati medyo may mga tubo-tubo na nabebenta.
Minsan inuud pa, pwede.
Minsan inuud pa, pwede. Walang reject. Basta maluto lang mabuti. Yan ang kagandahan sa kopra eh. Madali pang dalhin pababa. Kasi medyo malayo itong aming nyugan sa kalsada. Abutin ng 20 minutes maglalakad. Yan. Punta po tayo sa aking masukal na nyugan. Ano po yung mga nyug na tinanim namin dati.
Ito yung aming nabili, ano. Ang laki na ng puno ng niyog, oh. Oh, di ba? Binenta sa amin ng 16,000. Akala yata nung may-ari dati, wala pang niyog. Kaya nawawalan siya ng gana. Malalaki na pala guys. Oh, tignan namin sa may taas. Karugtong lang din po ng lupa ko to eh. Anyugan. Ano yung mga nyog, oh. Yun. Lalaki na. Ayan oh. Yan, kaya pala kami pupunta ron ay kukunin namin yung ibang bunga ng niyog. Namumunga na pala yung mga niyog ay. Sasabay namin sa kinukupra namin. Medyo masukal lang. Papatabasan natin sa susunod. Pagod. Ayun o. Tayo sa pinakatuktok. Ayan na. Maganda po rito, tanawang dagat eh, ano. Tanawang Dipaculao tsaka Baler. Pag natabasan lahat yan, oh. Kitang kita. Ayun yung natumba. Sobrang lakas ng hangin. Whew. Ito kami sa taas. May kawayan din dito. Yung matibay na kawayan. Ito yung aming renderos.
Ito sa'yo mo ito.
Ah. Gat. Ito yung boundary ano. Ang laki na rin ng tanim niyo na to ano.
Ha?
Ito.
Oo, tanim ko na yan.
Pagitan.
Tanim ko na yan sa baba.
Yung tanim na ni Papa yan. Sa amin din kasi ito dati tapos nabenta. Tapos nabili namin ulit. Oh. May magandang gawing sung. Eh, meron pa palang nyug sa may gitna nung ano.
Kanila yun.
Kawayan.
Walang gawin mo kami.
Tayo ng panungkit na kahoy. May ilang kapa pala dyan, oh. Ayun, oh.
Malamig mo.
Dito maganda na pumuesto, ano. Tanaw na tanaw yung kan dyan.
Pero dagat tayo dun eh.
Natabasan yan, maganda yung tanaw na tanaw yung dagat dito, eh. Tapos di pa kulaw.
Kambal ka.
Maria. Hanggang Baler. Ang kita po yan. Tinatali yung kwan pang kawit. Kung may kawayan na pala rito, akit kami na akit ng kawayan sa baba. Mula sa baba. Hirap pa kami. Pero maliliit yung kawayan, ano.
Oh, pero kanyan.
Payat.
Payat pero ano yon yung matigas.
Oo. Huwag na ako na. Tabasan na to. Maganda magbaba ng kawayan doon. Ang sukal na, oh.
Hilahin mo lang.
Yun. Ito na yung isang may bunga, oh. Ayan. Nalaglag na yung mga bunga niya eh. Ayun pa yung isa. Ay, meron pa pala ron. Ano sa dulo ron? Diba sa atin pa rin sabi niya?
Sa bang.
Nasa bangin. Umambo na. Umambo na guys. Hindi ako makapag-video. Tago ko muna tong cellphone.
Umusok na.
Sindi na oh. Lulutuin na lang. Lakas na ng apoy. Lakas na ng usok oh.
Ayan sa loob. Umuulan na naman. Tanaw yung dagat dito. Yun. Matanggal yung mga kakahoy sana. Kitang kita. So ayan guys, tinanggal na namin sa bao yung mga laman ng nyog na naluto na. Ayan na siya guys, oh, pag natanggal. Ayan na. So pagkatapos pausukan, ganyan yung mangyayari. Tutukyarin namin doon sa may tukyaran na yon. Ayan, so marami pang natira na nyog. Niluluto pa namin guys. Ayan pa oh. Dito namin tinutukyad sa may tukyaran na yan guys.
Puntahan mo sa gitna.
Oo. Ani na tayo. Na pinapala na. Mainit kasi eh. Ayan oh. Ganyan kahirap ang magkopra, mainit sa gitna pag pupuntahan mo doon. Buti na lang may pala. Kaisip kami ng magandang kwan. Idea. Halos luto na pala lahat ano. Ayan na guys. Oh. Lapit na. Tapos konti na lang. Ayan na guys oh. Whew. Ayun na. Yan guys, so kung mapapansin nyo, natukyad na yung iba or natanggal na sa bao, niluluto pa rin namin kasi meron yung mga iba na hindi perfect yung pagkaluto eh. So kailangan maluto yun na maayos. Ayan, kasi pagdating dun sa may bumibili at nakita nilang medyo maputi pa yung mga laman ng nyog, re-rejectin nila yun eh. Or lalagyan nila ng malaking milma. Kaya yun talagang niluluto namin ng maayos para pag binenta, walang masyadong ma-reject. So yun na, nakasako na guys oh. So yun, dito ko na rin tinatapos ang aking vlog guys. Hindi na ako nakapag-video. Salamat sa mga nanonood. Like, share, subscribe po. Thank you.